Attorney, bilang isang legal counsel nga po, isa sa mga legal counsel ng dating Pangulo, at kayo po'y kilala din na isang abogado, paano niyo po ipapaliwanag yung mga nagsasabi na ibang legal experts na wala nang jurisdiction ang Pilipinas dahil nasa ICC na po yung kaso ng dating Pangulo?
Ay, pagdating saan? Doon sa habeas corpus?
Habeas corpus, opo.
Ah, hindi. Ito, tuloy-tuloy yun. Kailangan na masagot yun ng korte, maresolba sa korte yun dahil may pananagutan. If the court will side with the petition, may pananagutan yung mga illegally na kumuha sa kanya. Because if the court will say talagang you have to produce the body at medyo alanganin o may diferensya yung pag inyong execute ng inyong warrant or mali yung pag-aresto ninyo sa tao, may pananagutan yung mga nag-serve nung illegal or invalid warrant. So may jurisdiction pa rin ng Philippine courts. Of course, iba naman yung gagawin pagdinig sa The Hague. Doon, wala tayong pag-uusapan doon, kaya nga nagbumubuo ng legal team ng international lawyer si, I think, si VP Inday dahil wala naman kaming authority to practice there.
Oo. Meron na po ba mga mauugong na pangalan? Kasi sinasabi niyo sa ngayon, bumubuo na ng international legal teams para po sa kaso na kinakaharap ngayon ng dating Pangulo doon?
Yes, because we have no other recourse but to get a lawyer or lawyers there dahil kinakailangan niya ng proper legal representation doon sa korte.
Opo, may binanggit kayo ano ho kay Chacha kanina na obviously po, no, dito sa habeas corpus petition, attorney, obviously yung tao po na gustong ipaharap, no, sa hukuman ay nasa abroad na. Opo, wala doong jurisdiction ang Supreme Court. Pero may jurisdiction sa mga taong responsable kung bakit nasa abroad ang taong hinahanap nitong mga kanyang mga kamag-anak. Opo, yung sinasabi, opo, yung sinasabi
Tama 'yun. Tama 'yun, Ted.
po ninyo na may pananagutan ang mga taong ito. So, legally po, anong mga demanda ang maaaring harapin ng mga taong ito? Particularly po, ano, yung general na naging team leader dito, yung taga-DOJ, etc. Anong mga legal na pananagutan? At ito ba'y usaping kriminal o usaping sibil o administratibo lamang?
Ah, okay. Ayokong pangunahan yung handling counsel. Dahil again, as I have mentioned early in your program, iba yung mga nag-handle nito.
Oo.
But for academic discussion, the criminal, the civil, and the administrative aspects are, I think, will be available to the aggrieved person or party or family should the court find that the arrest is illegal. Kaya dapat magpatuloy nga, tama ka, while the person na hinahanap ay wala na rito, wala nang jurisdiction ng ating Korte Suprema, but the fact remains na may jurisdiction sila to decide on the petition pending before them.
Para malaman nga kung tama ba yung pag-aresto, meron bang linabag na karapatan ng inaresto o nasa tama ba yung mga umaresto.
So again, for academic discussion po lamang, kapag ho ganyan, kasong sibil lamang, danyos at administratibo, ito ba, kasi di ba ang sabi ni VP Inday, state sponsored kidnapping ito eh. Hindi po mga ganong alegasyon. Ano ho ang inyong pong kaisipan dyan, attorney?
For academic discussion, pagka yung mga kaso ng habeas corpus sa pinanigan ng korte, usually nahaharap sa kasong civil, yung danyos, administratibo, kung siyempre officers of the law naman ang usually nag-aaresto, kaya nagiging subject ng habeas corpus, at maaari kung wala talagang basihan, mapatunayan na walang basihan, yung pagdetene o pag-aresto, nariyan yung serious illegal detention.
<clears throat>
At kung sa tingin naman ng korte na initially ay valid yung arrest or detention and then subsequently it ripened into an invalid detention, magiging arbitrary detention.
<clears throat>